Pamaskong Handog twenty twenty-five edition. So since November, nag-umpisa na yung mga local L G U natin na magpamigay ng mga pamaskong handog. And siyempre, may kanya-kanyang inggitan yan. Sana all daw na si ganitong L G U mas marami, si ganitong L G U sobrang konti, si ganitong L G U relief goods daw ang pinamimigay. May ilang L G U na konti yung naibigay nila. Pero wag sana natin isipin na nakurap yung budget kaya ganun lang kakonti yung naibigay sa atin. So ano ba yung maaaring dahilan nito kung bakit konti? Possible na masyadong marami yung population at konti ang budget kaya konti lang yung naibigay. Or possible naman malaki nga yung budget pero sobrang laki naman din ng population na talagang liliit yung maipamimigay sa atin. Swerte na lang nung talagang mayayaman na lugar tapos konti lang yung population nila. So mas marami silang maibibigay doon sa mga constituent nila. So bilang taxpayer, nakakatuwa naman na maramdaman naman natin yung buwis na binabayad natin sa gobyerno kahit sa paraang pamaskong handog man lang. Pero kung minsan, may ilang L G U na hindi ko alam kung nasa talampakan yung utak. May ilang L G U kasi na kung saan, kung hindi ka voter sa lugar na yon, either hindi ka nila bibigyan ng pamaskong handog or mas konti yung ibibigay nila sa'yo. Pero in fact, na taxpayer ka naman, nagbabayad ka naman ng buwis, at doon ka naman sa area na nakatira dahil nagtatrabaho ka nga, naka-apartment ka or nangungupahan ka, na ikaw ay from D, na nakipagsapalaran sa Manila or hindi lang sa Manila, sa N C R o kung ano man, kung saan mang lupalop na lugar, and dahil lang hindi ka voter, sasabihin nila hindi pwede. So parang ginagamit na nila itong pamaskong handog para umepal. So hindi na siya in the spirit of giving, which is kung tutuusin, part ka naman nung nagbibigay eh. Kasi taxpayer ka. So ayun lang yung pangit sa sistema nila nito. So kung minsan din, ang nagiging problema is kahit matagal ka nakatira sa lugar, botante ka, kung hindi ka kaalyado ng L G U o ng barangay, hindi ka mabibigyan ng stub or sasabihin nila, ubos na, so namimili lang sila ng pagbibigyan. So kawawa ka din. So kung marirepaso pa sa nila yung system para mas fair sa lahat, And then, wala sanang magrereklamo. Pero mangilan-ngilan lang naman yon. So, tama naman na malaman na taga-lugar ka na yun. Siguro mas importante doon is dapat nakatira ka sa lugar na yun para mabigyan ka. Kasi regardless naman kung voters ka o hindi, as long as nandun ka sa lugar na yon at bumibili ka sa tindahan o bumibili ka sa ganitong lugar, sa area na yon, nakakatulong ka din sa ekonomiya ng lugar na tinirhan mo. And yung ekonomiya na yon ang pinagkukuha na ng tax na dapat naman kahit papano makinabang ka. So sana maiwasan na yung pamumulitika ng mga ibang L G U. So kung meron pala kayong alam na L G U na may parang kabalbalan na ginagawa, kwento nyo na lang sa comment below kung ano ba yun. At kung gusto nyo din, lagay nyo na kung anong barangay at anong munisipyo o city para ma-check natin sino ba yung mas area mas may problematic sa mga ganitong gibigayan. So until next video po tayo. Goodbye!